25, 55 3/4. Ayan, 55 3/4 po doon sa likod. At titingnan naman natin dito sa may harapan. Shoutout nga po pala kay Mark Paulo na subscriber din pala natin sa YouTube. So shoutout, idol. Salamat sa suporta mo.
54 half.
Anong kwan?
Uno. Uno.
54 5/8. Ulit sa likod.
Uno at isang guhit ang ano, lamang.
<laughs> Ano? Ilan?
Isang guhit.
Mas lamang ng harapan.
Likod.
Mas lamang pa rin sa likod. Ang laki ng habulin.
Dito eh. 55 3/4. 54 5/8.
So, yun, napakalaki. Bali, sige, sukatin mo ulit. 55. Ito po yung kadalasan nangyari sa mga inalign natin. Kaya yung mga, lalo yung mga galing-galing sa mga, ito po yung nangyari sa atin, kaya napapamahal yung mga customer. Ayan po, nakikita nyo ha. Yung gitna ng rim ay nasa 55 7/8. O 55 3/4. Ayan po yan. 55 3/4. Dito sa kabila. Dapat po ang sukat po niyan ay pantay. Ang sukat naman po dito ay 54 5/8. Ayan po kung nakikita nyo. So ang hinahabol po natin dyan ay halos
Uno at
1 and 3/4 pa siya. So napakalaking diferensya. 54 5/8 sa 55 7/8. Uno. Mahigit 1 pulgada po yung hinahabol natin, ha?
Uno at isang guhit.
Oh, 1 pulgada po yung hinahabol natin. Susubukin mong iluwang sa harapan. Oops, yan. So, ang sinusukat po natin dito yung dapat na kinakalagyan po ng ano natin, sukat. Dapat po yan na pagpapantay natin sa harapan tsaka sa likod para yun pong pudpud ng gulong ay hindi ganun kabilis. Yun, laki pa rin. 55 1/2 pa.
Puro
At doon ka na sa likod mag-adjust, Balong. Sa likod na. Para hindi maluwang sa dito. Para naman sa likod na yan.
Ito po kasi kadalasan yung mga ina-align natin dito. Pasikip ano. Kadalasan nangyayari sa mga ina-align natin, minsan yung mga nagpapa-align ay nagugulat. Kasi sinasabi ng mga pinagbibilhan nila na okay naman daw, magaan naman daw. Pero pagdating dito, bakit nababago yung mga sukat? So ito po yung guide bar natin. Hindi po yan madadaya, hindi po yan magsisinungaling. Yung guide bar natin na yan, diretsong diretso po yan. Yan po nakabata yung direksyon ng mga gulong natin. Hindi hindi po yan madadaya. Kaya kahit sinasabi nila na magaan yung manobela nila, walang kabig, at pag sinukat natin ay malaki yung diferensya, ibig sabihin mabigat yung manobela nila. Ano na?
55.
55 1/2.
1/2.
55 1/2. Dapat po sa likod, dapat yan 55 1/2 din. So medyo mahaba na po itong video natin. Panoorin nyo lang kung paano mag-align. Ito po yung actual na sinusukat talaga natin ha. Hindi hindi po tayo nandadaya dito. Well, hindi ko na po ito i-edit itong video na to. Dire-diretso na po ito. Ayan, 55 1/2. Kung nakikita niyo po yan, 55 1/2 sa harapan. Nakuha naman na, no? So, i-upload ko po ito sa YouTube channel natin. Hindi ko na po ito i-edit. Para naman buo yung video natin. Ano, kumusta? Ngayon, malayo masyado yung kick, no? Ito po, medyo malayo yung kick masyado at kaya pa namang ilapit. May lalapit pa siya at least mga uno o kaya media. Ayun, dahan-dahanin na natin siyang ilapit. Yun na yung pinaka-maximum na ilapit natin para naman hindi siya ganun kalayo dito sa may kulong-kulong itong motor.
Kuha ko mga 54 up.
Oo, media lang. Mas maganda rin po kasi talaga na ang alignment ng mga motor natin sa sidecar ay medyo malapit. Basta yung kickstarter po natin ay hindi sumasabit. Nasa mga ano po kasi yan eh, sa may mga may-ari kung ano yung gusto nilang lapit doon sa may kickstarter. So wala pong actual na sukat na layo ng mga gulong sa may side wheel. Wala po yan na actual na sukat. Ang nagbibigay po ng signal, ay, o, ang nagbibigay ng clearance, yun pong kickstarter. Yun po, yung kickstarter po yung nagbabase dyan. Kung ano yung layo ng mga gulong. Ang importante lang po ay pantay yung sukat harapan at saka likod. Kaya may mga nagsasabi na keso ganito, 57, 57. Hindi po. Kickstarter lang po talaga yung nagmamando o kaya yung may-ari kung gaano kalayo yung kickstarter na gusto niya mangyari sa pagkaka-align ng motor niya.
Tama na yung ganyan kalaki.
Ha?
Tama na yung ganyan kalaki.
Yung?
Yung kickstart.
Oh, yan. Ayan. 55. O, pagtiyagaan nyo na lang pong panoorin, hindi ko na po ito puputulin, hindi ko na po i-edit. Tatanggalin ko lang po yung mga medyo kwan sa video. Tapos medyo ipa-fast forward ko ng konti para naman bumilis-bilis yung video natin. 55, sakto? Galing ah. Ayan, ayan na, papakita ko na po sa inyo ah. Titingnan ko muna yung clearance dito sa may gulong. Ito na po yung final ah. Kung nakikita nyo yung clearance, clearance yan, parehas na. Dito po ah. Ito po yung guide bar natin. Ayan, ayan, susukatin. Ayan. Papakita ko sa inyo, ito na yan. Ayan po ah, 55, sakto. Doon sa harapan, ay sa likod naman. Ito na po yata yung pinakamatagal na video natin ma-upload. <laughs> Ayaw? Ayan po. Kulang pa ng isang guhit. Palabas mo na lang ng konti. Dapat po yung clearance saktong-sakto talaga. Oh, yeah. Hindi na bago. <laughs> Ay, sumobra ka, Judge. Ayaw! Ay, sumobra. Ipaluwang mo konti. Sige, ibakat mo. Sa ako mag-gun. Ah, sumobra. Ako mag-control sa video eh. Sige, ulit-ulit. Ah, yan. Sige, ako na lang. Sige. Sige, nibot mo lang ah. Sige ba, buhat mo. Konti, konti, buhat mo. Yan. Konti pa, konti, konti, konti na lang. Ah, ne? Sige. Ah, ne? Ba't bumabalik? Okay, baba. Yan. Ayun! So, ito na po siya. 55, one up. Ay, 55. Kakamali na tayo. Ayan po, gitna po siya ng rim para walang daya. Kahit yung rim nyo is hindi pare-parehas ang lapad, basta gitna ng rim, pare-parehas po yan. Wala pong kinalaman yung lapad ng rim sa pag-align. Basta po pantay sila.
55. Ayan po, 55, gitna ng rim. Ayan, para sa mga gusto mag-align-align din po. Ayan na. Okay na. So, ayan na, parehas na po yung sukat. Tingnan niyo po yung tindig. Ito naman. Tanggalin mo yung kan, ganito mo naman ngayon sa taas. Yan po yung guide na po yun sa likod. Yun po yung na-adjust namin habang wala pang connection sa may motor. Sige pa. Up, ya. Yan. Habang wala po pang connection dun sa may kulong-kulong sa may motor, yun muna yung guide doon sa likod. Doon natin ina-adjust naman ngayon yung tayo niya. So, dapat po pala itong motor dapat nakaganon. Medyo tabingin siya, medyo pasok sa ilalim. Para pag nakargaan, magpapantay po yan. At saka maglalagay po tayo dito ng spacer mamaya. Dito sa may center guide na yan, malalagyan ng spacer yan. Okay, tira. Ano bang kuha natin? Oh, ito na siya. Okay, papakita natin mamaya pagkatapos.